Ayan, nagmamadali na ako kasi late na ako sa aking susunduin sa school. Yan, medyo binibilis-bilisan ko ang takbo ko. Dahil late na ako. At mukhang nagbabadya na ang patak ng ulan, dumidilim ng paligid. Kaya medyo hataw ko ng konti. Pupunta sa school, ng high school. Sa hindi ko inaasahan sa pagliko ko na yan, eh bigla yung umovertake dyan. O na yan. Yan, bigla umovertake yung babae na nakamotor. Ng alanganin. Kaya binisinahan ko siya. Pero parang wala lang. Yung ano na yan. Tsaka patuloy pa rin ako at medyo malapit rin na lang naman ang school. At sa hindi inaasahan, eh na mangyayari. Mga ano na yan. Eh bigla mo umovertake dyan sa tricycle. Tapos yung tricycle bigla lumiko rin. Ayan. Muntik na ako ron. Pangyayari na yun. Pero okay lang, binaliwala ko rin pa yung ano na yun.
Bro, what are you talking about, man?
Ayan, diretso naman ako niyan paakyat at malapit na sa school. At ayan, na mga nasasalubong ko ng mga ibang estudyante na mga naglalakad. Baba niya, malapit ang eskwelahan. Di na ako maka-overtake na masyado kasi tabayanin ko makita ko kung unahan ng daan para safe tayo maka-overtake. Plus dyan, sa ano na yan, school na yan, unahan na yan.
Masyado na mamadali, baka kasi madilim ang paligid, baka lumakas ang ulan. Dami ng mga estudyante yung nagsipaglabasan at maraming mga motor nasa tabi ng gilid ng kalsada na naghihintay ng mga estudyante. Itong isa na to, bigla rin siya lalabas sana. Alam na may darating na motor. Parating ako, bigla siyang lalabas. Buti na lang at nakabusina agad. At napansin din niya. Yan, dito na nga at pumarking na ako habang naghihintay sa aking anak na estudyante na grade 7. Tinantay na ako ang paligid at tumingin din ako niyan sa taas kung darating na siya. Yan, tumingin pa ako sa taas niyan. Pero nakita ko na siya na pababa na siya na galing sa loob. Kaya naghintay pa ako ng ilang minuto hanggang sa siya makalabas. Ayun na nga at napansin ko na na bumababa na siya galing sa gate. Kasama yung kanyang pinsan. Ayun, dalawa na yun. Kaya pala babae yung aking grade 7 dyan na anak. Pinesto ko na yung aking motor at iikot na ako para time na andyan na sa gilid ng kalsada para makapwesto na para labas. Hindi na siya makababa na mabilis kasi may bumulabas sa sasakyan sa gate. Eh na nga silang dalawa na bumababa na yun sa baba na yun. Kaya iikot na rin ako. At paparking doon sa may tricycle para madali na siyang makasakay sa aking motor. Eh na sila ang dalawa. Bumaba na. Sasakay ko na nga siya. Ako.
Yun ha? Hawak. Hawak, mabuti. Takim ka. Takim!
Ayan, napansin ko rito na mukhang isang motor, pultang ng pultang ng laman. Hindi ko na humangad na umovertake dito, sinundan ko na lang siya.
Diba?
Kasi ako nangangamba dahil punong-puno yung karga niya.
Grabe.
Apat na tao sila nakasakay sa single na motor.
Ano masisira na yung motor mo?
Habang ako'y nasa buntot niya, yung mga paa nila sumasayad sa simento sa kalsada. Ang bilis pa naman nila magpatakbo kahit overloaded na sila.
Full tank ka.
Palusong pa naman, ang dami sa mga batang naglalakad. Yan na, malapit na kami sa kabahayan, sa baba.
Grabe, di na mabasa yung plaka.
Yan, sa kapantayan yan, hindi ko sukat akalain na biglang tatawid yung aso. Yan, sa unahan na yan. Kasi nakatigil lang naman yung aso niya sa gilid ng kalsada. Oh, ayan siya oh, at biglang tumawid at nasagasaan ko siya. Yan, galit na galit pa ako niya kasi muntik na kami matumba.
Aso ka.
Ayun yung aso, ang bilis ng takbo.
Hindi na aso yan ay.
Grabe ng aso to, didisgrasyahin ba kami mag-ama? Kaya wala naman akong makita na may-ari kasi malayo yung bahay pala ng may-ari ng aso.
Puking ng aso yan.
Kaya ang ginawa ko, patuloy na lang akong umalis.
Ay,
At kasi yung ulan, darating babagsak na ang ulan, oh. Mandilim na.
pasok ka nga mabuti.
Pero pasalamat tayo na sa Panginoon Diyos at hindi kami natumba.
Tulog kang aso ka.
Kaya ganyan ang mga nangyari sa amin kagala.
Kala mo kasalanan ka noon.
Sa aking mga pagbumotor.
Kung lang takbo ko, patay ka sana.
Kaya ang payo ko lang, ingat-ingat lang lagi sa mga pagbumotor. Dahil uso ngayon, maraming didisgrasya. Lalong-lalo na sa mga single.
Biglang tumawid, oh.
Kaya konting-unting ingat na lang talaga.
Buti bubuhay pa siya. Mabilis takbo ko, durog yun.
Kuya yung panay. Lakad na
Dami na ako napatay na aso. Dami na ako nadisgrasyang aso.
<laughs> Wala nang ulan, oh. Naka-video pa naman ako. Dali, aso.
Anong paan pati niya? Bet, gumanong ka.